Tigas man. <laughs> Tigas. Gamitan natin ng ano, gunting. Alright. Yo, what's up, Kakoredas? Good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog tayo, Kakoredas, no? Ito yung araw na balik tayo ng ano, kung saan din tayo nagsimula mag video-video. Dahil ito yung ano, ito yung diyan ako nagsimula. Yan. Yan. So, mayroon tayong ano ngayon. Ito dito, ilipat. Ayan, yung mga gamit natin. Itong anthurium. Yan. Lipat natin itong anthurium. Ito. Yan. Alisin natin to. Alright, Kakoredas. Mahirap. Ayan, Kakoredas. Kagawa na tayo ng paso. So, yan. Paso na siya. Tapos ito. Alisin natin to. Ito. Yan. Tanggalin natin to. Isa-isa. Yan. Ito na siya. Yan. Putol natin. Tapos, iwan natin itong mother-mother nila. Diyan na si Boss, Kakoredas. Alright, Kakoredas. 1-0 na. Inilipat na tayo. Tapos ito, bubungkalin natin to. Yan. Ayun, Kakrodas, kumuha pala tayo ng aloe vera, no? Napanood ko lang to sa ano, sa video. Tapos yung pag nagano daw, gamot daw to sa halaman eh. Yan, ginaganyan nila. Yan. Yung pinagputulan.
Bago itanim. Yan. So marami-rami pa. Kinulang na tayo ng paso. Yan, Kakoredas. Alright, Kakoredas, naubusan tayo ng paso. So ayan na yung ano natin. Marami na tayo. Ayan. Dalawa, tatlo, lima, anim. Walo na siya. Meron pa tayong dalawang ilipat. Yan. So hanap muna tayong paso, Kakoredas. Kasi kulangin. Alright, kuha muna tayong paso, Kakoredas. Sayang. Okay, Kakoredas, maputol. Ito na tayo. Ito na yung ano. Kunti na lang. Ito na lang. Itanim natin. Tatlo. Tatlo tayo, ano. Eh, apat. Lima pa pala. <laughs> Ito. So, right, Kakoredas, dyan lang muna siya. Huwag kang gumalaw. Ah, di ba? Huwag kang gumalaw, Kakoredas. Asan na ito? Dito tayo nagsimula, Kakoredas. Nung pandemic, Kakoredas, matataba pa itong mga to. Ito. Ngayon, ano na, kuluntuyan na. Namatay na yung ano niya. Yung talbos niya. Pag ano, namatay. Yung sa kaso. Kaya, ano natin. Ano natin siya dito. Plantita tayo, plantito. Plantito.
Pwede na!
Yan. Plantito tayo, Kakoredas. Kailangan natin bilisan dahil may ano pa tayo doon. May gagawin pa sa church. So, ano ba yung aloe vera? Pinapahiran daw ng aloe vera sa Kakoredas. Ewan ko kaninong vlog yun. Yung nakita kong naglagay sila ng ganito. Kasi daw gamot sa sugat ng ano. Gamot sa sugat ng halaman daw yung ano, aloe vera. Saan ba yung gamot sa halaman, no?
Diba? Ganun lang yan. Alright, last. Alright, Kakoredas. Nagbungkal ako dito. Oh. Nagulat ko may ano man. You know, may talaba. <laughs> Bakit kaya may talaba, Kakoredas? You know, talaba. Ay, pa. Oh. Ayun. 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 Ito. Ito. <laughs> Bakit kaya may talaba dito? Ano to, Kakoredas, yung drum na ano. Yung tanim nito, Kakoredas, yung tinatawag nilang fig tree daw. Fig tree? Fig tree? Ito, namatay. Ito, namatay yung fig tree. Kumbaga sa Bisaya, tubog. <laughs> Sabi kaya dyan ako kumuha ng lupa, Kakoredas. Oh. Nagtaka lang ako, bakit maraming talaba? <laughs> Mga Kakoredas, ilagay na natin. Aris na natin, aris. Yan. <laughs> Naiwan.
Ay, Kakoredas to. Tapos na, no? Tapos na, Kakoredas. At na, Kakoredas. Yan, nadiligan na natin. Yan. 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 Yan yung anthurium. Tabi. Ganda na yung ano niya. Ito yung isa. Tubo niya. So, tapos na siya, Kakoredas. Oo. Tapos na ating mission, Kakoredas. So, ano pang hinantay natin? At pupunta pa tayo sa Cirques. No? May gagawin pa tayo doon. Ay ligpit man natin yung mga kalat doon kahapon. Yung lalo na yung plato. Hinagasan natin. So, alright. Yan. Hanggang dito na lang ang ano ni Kakoredas. Yan. Yung mga magandang tanim. Hanggang yan, dito na lang, Kakoredas. Alright. Alright, let's go. Thank you. See you next. See you next sa ating mga vlog, Kakoredas. Thank you so much. I love you all.